Hello mga ka-super kasari! Welcome back again! Good morning, good afternoon, good evening! Mabuhay ang mga negosyante na hanggang ngayon, time check tayo ay ten thirty na, nandito pa din sa tindahan. Kahit pagod na, patuloy pa din kasi kailangan kumita ng pera, naghahanap ng benta, nangangailangan ng kita. Garner. Ah, so may nabasa ako sa uh, comment section na kasi last week kasi parang lagi ako inaantok, seven P M pa lang, antok na antok na ako, nagiging antukin na talaga ako. Life begins at forty talaga, no? So may nabasa ako sa comment, sabi, pag inantok daw, dapat tulog na agad. Ganun ba yun? <laughs> Siguro, pag ikaw ay isang negosyante na talagang matindi ang pangangailangan, bread and butter ang tindahan, hindi mo talaga maiisip na pag inantok, eh, kailangan matulog, matulog na, no? Kasi dito sa ating tindahan, lalo na kung mga peak hours, yung mga six, seven, eight P M, talagang hindi mo pwedeng iwanan dahil nandyan ang mamimili, dumarating ang mamimili. Kaya kahit antok, talagang kailangan magtiis. Ganun talaga ang buhay negosyante. Oo, lalo kung bread and butter. E di kung ikaw ay naglilibang-libang lang at meron naman nagsusuporta, edi why not, di ba? Pag inantok, edi tulog na. Kaya nga ako, kahit seven P M, eight P M, dinadalaw na ako ng antok talagang yung mata ko lang na lang lagyan ko ng toothpick kasi hindi talaga pwede mag-close. Kasi ang mamimili nandyan, alam nila bukas pa yan. Pag nag-close ka kinabukasan, nakaw, gigirahin ka, bakit ang aga mo mag-close, di ba? Ang dami talaga natin kailangan isakripisyo, pagtitiis dito sa ating pagtitinda kasi nga kailangan natin ng benta. Oo, lalo ngayon ay medyo matumal. Medyo matumal talaga. Alam ko marami nakaka-relate sa akin, talagang tumumal talaga ngayong panahon na ito. Totoo lang, di ba? Bukod pa dun sa nadali na tayo ni Dali, talagang bumaba talaga ang sales. Oo. Ganun talaga. Ngayon nga, inaantok na din ako, ten thirty na. About to close na ako kaso maraming padating-padating. Marami pang humahabol. Kasi nga payday ngayon, sweldo. Eh, sayang naman, di ba? Kahit antok na ako, eh, didilat mo na yung mata. I-ano natin ng eleven P M, eh, makapagsarado na tayo at makapagpahinga naman. Oo. Kasi ngayon, syempre, health is wealth. Oo. Ngayon nga, forty na ako eh. Kahit gustuhin ko man na talaga magtinda eh, hindi na rin kinakaya ng aking katawan, no? Kasi nga, hindi tayo bumabata. Oh. Nakakaloka. Kaya sa mga nakaka-relate sa kay Madam Negosyante na talagang ngayong panahon na ito eh, medyo matumal. Oo. Talagang yung dating sales natin ngayon halos kalahati na lang. Yung iba nga hindi na umaabot sa kalahati. O di appear tayo, magyakapan tayong lahat, no? At sa mga dun sa mga ibang negosyante na gu-, pag inantok sila tulog na, edi sana all, di ba? Sana all na lang talaga eh. Kaso tayo, tayong mga nag, naghahanap ng benta, nangangailangan ng benta, kahit antok talaga tayo, kailangan natin magtinda kasi kailangan natin ng benta. Hindi tayo mabubuhay, di ba? Nakakaloka. O siya, ba yun lang. Wait lang lang.